Mm. Nay? Nay?
Jade, anak.
Nay?
Kumusta pakiramdam mo?
Si ate.
Ate mo?
Nasaan po si ate?
Huwag ka mabibigla, anak, ah.
Oh?
Wala nang kapatid mo. Patay na si Olive.
Hindi. Hindi.
Ano?
Hindi pwede mamatay si ate. Nay! Nay! Nay, si ate!
Baka makasama sa'yo, anak. Tama na. Tama na. Baka makasama sa'yo. Tama na, anak. Ah, ay!
Ah, ma'am, mawalang galang na po.
Hello po.
Um, Miss Jade Caparas, pwede ka po ba naming makausap? Gusto lang po naming malaman ang nangyari.
Um, pasensya na po, pero di po ba pwedeng saka na lang kasi po kailangan niya po magpahinga.
Nay, okay lang po.
Anak, sigurado ka.
Hindi ko po matandaan yung, yung buong nangyari. Ang naaalala ko lang po, pinipilit ko si ating sumuko. Kaso, ayaw po niya. Tapos, nagalit siya. Nung nakarating po kami sa cliff, Tinulak niya po ako. Nahawakan ko yung kamay niya. Tapos, sabay kaming nahulog. Ate! Ate! Nay! Si ate! Wala na si ate! Nay! Wala na si ate!
Ma'am, eto na po yung gamit niyo.
Excuse me po, pwede niyo pong silipin yung bangkay.
Salamat.
Mookie, anak, dito ka lang.
Bakit po, Nay?
Pinoprotektahan lang kita. Ayoko madagdagan pa yung trauma mo.
Emma, patay na si Olive. Hindi na siya makakapanakit.
Nay, hindi mabubura nun yung ginawa niya sa anak ko. Bakit ba gusto mo siya iharap dun? Para maalala niya lahat ng trauma na ginawa sa kanya ng babaeng yon?
Emma, naiintindihan kita. Alam ko na malaki ang kasalanan ni Ate Olive sa'yo, lalong-lalo na kay Mookie. Kaya maiintindihan ko kung sa lamay o sa libing, eh wag na nating palapitan si Mookie sa casket.
Hindi rin kami pupunta sa lamay.
Ano?
Emma naman, anak ko si Olive, kapatid mo. Kung hindi mo siya matatanggap bilang kapatid, sana naman respetuhin mo siya bilang tao. Patay na siya.
Hindi, Nay. Hindi ka niya tinanggap. Ninakawan niya kami ng anak ni Danilo. Muntik nang mamatay si Mookie dahil sa mga eksperimento na pinagagawa niya. Tapos gusto mo kalimutan ko na lang dahil wala na siya? Pasensya ka na, Chief, pero dito na matatapos yung ugnayan ni Mookie sa kakambal mo. Pati na rin ugnayan niya sa'yo. Ika na.
Emma!
Uwi na tayo.
Emma, sandali!